Ayan. Napakarami kung pera lang sana natin to. Andito pala ngayon kami sa
Bato.
ano, Bato?
Oh.
Barangay Bato.
Barangay Bato, Tinaklipan.
Barangay Bato, Tinaklipan. Ito yung bago nating service. Ayan. Ito yung nabili natin sa halagang 30. So magandang araw sa inyo mga idol. So kumusta kayong lahat? Shoutout sa inyong lahat. Shoutout nga pala sa 40.5 subscriber natin. So maraming maraming salamat sa suporta ninyong lahat. Kahit bira tayo maka-upload ng video. So ngayon lang tayo ulit makapag-upload ng ating mga video. So wala na tayong trabaho kasi ngayon. Tigil muna tayo sa trabaho. So back to vlog na tayo. So sana suportahan nyo pa rin yung mga bago nating video. So kumusta kayong lahat mga idol? So mga idol, <clears throat> may papakita lang ko sa inyo yung bago naming bangka. May service na kami ngayon. So pinadalhan tayo ng idol natin ng pambili ng bangka. So thank you kay idol. So hindi ko na babanggitin yung pangalan pero alam niyo na siguro kung sino tinutukoy ko. So salamat sa service kasi hindi na tayo mahirapan dito sa fishpond sa pagkukuha ng mga feeding. Pupunta natin kasi wala tayo ngayon sa wala dito ngayon yung bangka kasi may pinapaayos doon. Di ko alam kung ano yung inaayos doon kasi andun sa kabilang fishpond kasi hindi kami marunong mag-ayos noon. <clears throat> Tara, puntahan natin. Tsaka pala mga idol, kung bago lang sa channel to, huwag niyong kalimutan mag-like, comment, and subscribe. At pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa susunod pa natin mga video. So medyo marami-rami na tayo mga idol. Sana suportahan nyo ako kasi nasa ako na din tayo 40.5. So kailangan mahit natin yung 100 subscriber. So sana sa susunod na taon makuha na natin yan. So medyo nahinto rin tayo sa pagbablog kasi di rin kaya kasi yung sahuran monthly. Yung pangangailangan nga natin ngayon kasi napakainit ng panahon. Kailangan natin ng konting cash araw-araw. Kaya kuhan muna tayo. Nahinto muna tayo sa pagbablog. Nagtatrabaho muna kami. Trabaho kami sa Sa kalsada. So, ito yung mga trinabahoan naming lugar. So Barangay Bangad. Ayan, Barangay Magsalangi at Barangay Sumil. So ayan mga idol. So nga pala mga idol, ito nga pala yung pinadala niyang pera. So ayan, papakita sa inyo yung napadala niyang pera. 64,000 to, 64. Natin to. Ito yung pera na dumating sa atin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 7, 48, 49, 52. Bali 54 to. 64 lahat ito, 10K to. 64. Ito yung pera na ibibili ng bangka. Ayan. Napakarami kung pera lang sana natin to. Andito pala ngayon kami sa
Bato.
ano, Bato?
Oh.
Barangay Bato.
Barangay Bato, Tinaklipan.
Barangay Bato, Tinaklipan. So nagkukuha lang kami dito mga idol. Ito lang, kinuha ko lang to, tapos ibibigay ko sa kapatid ko para ibibili ito ng bangka, tapos dagdag sa ariendo kasi 150,000 yon, parang 70,000 pa lang yung nauna namin, magdadagdag na naman kami. So ito yon, ito lahat yon. So kung pera lang sana natin to. <laughs>
Kailan
So ayan mga idol, oh. Oh, nakakuha na.
Ayun na, sabi na, kamot nila.
Oh, malapit na tayo mga idol sa bangka natin. So ito yung bangka natin, oh. So idol, ito yung bago nating service. Ayan. Ito yung nabili natin sa halagang 30,000. Ayan, oh. Pit-pit. Hindi pa natin napalitan ng pangalan. Ito yung makina, oh. So okay na din to kasi bago pa naman yung makina. Kasi kung papagawa nito mas mahal din kung bago yung papagawa. Pero ito bago pa to. Ayan, 30,000 yan.
So dito muna namin to nilagay sa kabilang fishpond kasi may pinapaayos to. Yung parang dun sa may dito. Saan ba dito? Ah, dito dito. Ito yung inaayos lang oh. Parang dito. Parang tsapahan, ewan ko, tsapahanan daw. Ito lang yung iayusin. Yan. Okay na yan. Kuto-kuto lang, kuto-kuto. Si Pit-Pit. Papalitan pa din natin to ng kuan, ng pangalan. Ayan. Bagong bangka. So ayan. So ayan mga idol, nakita niyo yung kuan natin. Yung bangka natin. So medyo okay na kasi may service na. Hindi na tayo mahihirapan sa kahit anong mga kailangan natin dun sa fishpond. So sa mga nagtatanong kung kumusta na pala si Waki, so Waki at Aki, so andun pa rin mga idol. So update ko na lang kayo sa kanya. Update ko kayo sa dalawa nating uwak. Update ko na lang kayo doon. So hanggang dito lang muna yung video natin mga idol. So inuulit ko sa inyo mga idol, kung bago lang sa channel na to, huwag niyo kalimutan mag-like, comment and subscribe. At pakipindot rin ang notification bell para updated kayo sa susunod pa nating mga video. So yun, thank you.